I will explain after kung magpaikot. Yung kinain namin, pwede ring maging pagkain ng halaman. Yan ang konsepto ng compost. Let me explain further. Ang aming mga tissue, mga buto ng isda, mga balat-balat ng vegetables, mga food scraps, ilalagay natin sa compost. Pati coffee beans, isama na natin. Anything na nabubulok. Pati shell ng alimango, shell ng tahong, pwede. Buto, pwede. Pero bago ko itapon yung pinakita ko, pakita ko muna sa inyo itong aking compost tumbler. Medyo luxury po yan, hindi po kailangan na ganyan. Pero yan po ang nakita ko na bagay sa aming compound. Pakita ko yung laman, dito natin itatapon. Yan. Pwede rin karton, okay? Mainit siya. Para bang, alam mo yung tuwalya na pinampunas mo sa tumapon na sabaw? Ganon yung kanyang temperature, mainit. Kung bakit siya dalawa, dahil ito ay pinapahinog ko, harvest natin mamaya. Ito yung mga bago. Tapon na natin. Okay. Tapon. Oh. Food scraps. Anything. Pwede. Kagandahan pa nito, kapag hindi ka nag-compost, saan mapupunta yung mga pinagbulukan na pagkain? Hindi sa basurahan. Yun yung bumabaho. So lahat ng nabubulok, yun ang rule namin dito sa compound. Lahat ng nabubulok, compost. Hindi rito kayang pasukin ng daga. Kasi hindi naman nila kayang kagatin yung plastic. Nag-iingat din ako na hindi ma-scratch yung Le Creuset ni Sharlene. <laughs> Everything, compost, no rules, as long as nabubulok. Only one rule, as long as nabubulok. Pag maglalagay ng karton, tanggalin mo yung mga malalaking tape. May nakalimutan pa ako na lemon. Lagay. Sarado mo. Ngayon, pagkasarado mo, kaya siya tambiolo dahil mainam kung iikot mo. I will explain after kung magpaikot. Kasi mabigat na siya. Ito, mahirap maging teacher habang may pinapaikot na tambiolo. Bakit pinapaikot? May dalawang bakterya kasi na pwedeng mangyari dito. Bad bacteria, good bacteria. Aerobic, anaerobic. Yung good bacteria, yun yung nabubuhay sa oxygen. Yung bad bacteria, yun yung nabubuhay sa absence ng oxygen. Kaya natin iniikot para yung mga kulob na nagpatong-patong na sa ilalim, eh, ma-oxygen. Makuha natin yung oxygen bacteria, yung aerobic, yung good bacteria. Ayaw natin sa bad bacteria, yung mga nabubuhay sa walang oxygen o sa mga kulob. Example, kilikili. <laughs> Yung lumang damit na hindi pa nalalabhan, kinulob mo, nangangamoy. Yun yung anaerobic bacteria. Yung good bacteria ang kailangan natin, kaya iniikot. Ikot pa more.
And the winner is... Ngayon pakita ko sa inyo itsura ng compost na hinog. Yung kaliwa, pinapahinog ko eh. Bubuksan na natin ngayon. Meron akong clip para malaman ng mga tao na hindi dapat ito buksan. Tanggalin ang clip, buksan. Yan, ang hinog na compost. Hindi na kami bumibili ng lupa. Yan na yun, guys. Yan na yung lupa namin. Hinahaluan lang namin ng rice hull para buwaghag at hindi masyadong basa. Harvest natin ah. Kumuha ka ng trapal. Tawag sa method na to ay trapalations. <laughs> Joke lang, walang ganun word. Imbento ko lang yun. Lately ko lang nare-realize ang useful pala ng mga trapal. Ginamit ko rin panghalo ng semento. Yan. Catchings lang, catchings. Catchings lang. Open up, open up. Let's go! Meron pa mga buto ng santol. Pwede mo yan ibistayin, i-sift para talagang pino ang makuha mo. Pero ako hindi ko na ginagawa. Kung magbebenta kami, baka gawin ko yun. Pero ayoko rin magbenta kasi precious para sa akin itong mga to. Doon pa nagbenta kami ng halaman. Baka, boom, yung mga mas pino ang gamitin namin. May lumalabas pa nga ng mga buto ng manok dito. Tawag ni Sharlene, buto ng dinosaur. So yun na yung ulo ng lechon. <laughs> Balik natin yung ulo ng lechon, masyadong malaki. <laughs> Sabi naman sa inyo, anything can go, pati ulo ng lechon. Oh. Ulo ng lechon, guys. Asan na yung entrance? Soli natin, masyadong malaki yan. Ang gusto ko lang ay yung mga magkakasya sa paso, syempre. Eh, ba't ko nilalagay yung ulo ng lechon? Baka natatanong nyo. Kasi mabubulok din yan, magiging lupa din yan eventually. At habang nabubulok siya, at hindi pa siya bulok na bulok, nagiging tirahan ng mga good bacteria. Ulo ng lechon, mga malalaki, soli ko. Buto ng santol. Okay na siguro to. Ngayon, ito naman yung papahinugin natin. Dito naman magpapasok ng mga bagong food scrap. Anything can go. Oh, look at that. Yan na. Yan na lupa ko. Garden soil. Libreng garden soil. Meron pa mga barbecue stick o mga malalaki. Sige, mga malaki gusto kong binabalik. Mga hindi pa tapos. Pero pag parang kasya na sa paso, okay na yan. Lalo na kung malaking paso, okay na okay na yan. That is our garden soil. Look at that. Black na black. Moist. Diba? And full of nutrients. <laughs> Diba? Walang tumapon.
Ah, ganito. Ibuhos na natin sa supply ko ng compost. Okay guys, nandito tayo sa aking supply center kung saan feeling ko hindi magkakasya yung bagong harvest natin dahil medyo madami na talaga kami gumawa ngayon at napupuno na yung compound. Hindi na nangangailangan ng lupa. Buhos na muna natin first batch. Parang magkakasya naman. Mabigat lang siya. Hmm? Go in there. Yun na. Kasya. Woo! Surplus na yan, uncle. Surplus na yan. Wala na tayong kailangan eh. Ha? Yan na. That's our compost. And again, gaya ng sabi ko kay uncle, surplus na yan. Wala na akong kailangan eh. Whew. Compost na yan ang nilalagay namin doon, doon, para dito sa white bamboo ni Sharlene. Yan din ang compost para dito sa facade garden ni Mama Karen. Yan din gamit dito at doon sa mga plants ni Sharlene. Natawanan nga si Sharlene one time eh, kasi ang potting soil daw niya ay rice hull at compost. Natawanan ka, babe, one time?
Nasaktan ako.
<laughs> Ba't buhay pa yung mga halaman mo?
Kaya nga. Ito.
And healthy.
Sikat, sikat na ano yun yung plant shop, pinatawanan ako.
Sikat na plant shop daw, tinawanan siya.
Kasi rice hull lang raw.
Kasi rice hull lang daw, tsaka compost yung kanyang.
Na-hurt ako.
Parehas tayo may tigyawat sa noo.
Dito.
Oh. Oh, well, feeling namin supplier ng potting mix yung tumawa sa kanya. Yun din ang compost na ginagamit namin dito. Look at that. May kulambulan to ngayon dahil may bago akong repot na banana, variegated banana.
Compost din ang ginamit para sa ibang halaman na nakita nyo na sa ibang videos namin tulad ng mint na to, okra, basil, talbos, kangkong, kamatis, luya, pakwan, Sweet Venus ang isang yan. Naka-screenshot ang mga title in case gusto nyong mapanood. Compost din ang rooftop mais na ito. Pati yung pinya sa Mindanao, compost din ang ginamit namin doon. And many more.
Okay guys, sana po ay may natutuhan kayo at na-enjoy ninyo ang episode na to. Okay? Ganun lang kasimple ang compost concept. Now, let me work on my tricep. Hindi na kayo bibili ng lupa, promise. Pag may compost kayo. Though, kailangan mo lang tiyagain kasi hindi mo naman makukuha in one try yan. It took me 2 years. Actually, 2018 pa lang, inaaral ko na yun. Pero pinractice ko talaga mga 2 years. Took me 2 years bago namin ma-perfect. Paalam!
Nasa X din kami, yung dating Twitter, as Luis Azcona.